Umani ng samut-saring reaksyon sa social media ang usap-usapan na malapit nang magbalik umano sa ABS-CBN ang aktres at TV host na si Toni Gonzaga at magbibida sa isang sikat na programa. Nag-viral ang isang art card kung saan sinasabi na magbabalik sa Kapamilya Network ang singer-actress para maging bahagi ng isang sikat na show. Sa kabila ng kawalan ng opisyal na kumpirmasyon, ang usapin ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon sa social media. Halo-halong emosyon ang ipinahayag ng mga netizen sa nasabing usapin, may natuwa at may nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa balita. Nagbanta pa ang mga netizens na iboboykot nila ang ABS-CBN kapag pinayagan nito na makabalik si Toni Gonzaga sa network. Hindi tinukoy kung anong show muling mapapanood si Toni, pero hinuha ng netizens ay sa Pinoy Big Brother babalik si Toni, kung saan isa siya sa original host. Samantala, nagpost si Robi Domingo ng larawan kasama ang mga hosts ng PBB na sina Bianca Gonzalez, Kim Chiu, Melai Cantiveros at Enchong Dee. Sa likod nila ay makikita ang logo ng PBB hudyat ng kanilang napipintong pagbabalik, na may kalakip na caption, "Hello, Philippines at World Emojis," na pamosong opening spiel nilang "Hello Philippines, Hello World." Matatandaang umalis si Toni sa ABS-CBN, partikular ang kanyang hosting stint sa Pinoy Big Brother, PBB, kung saan naging host siya sa loob ng 16 na taon.